Good morning everyone! For today's video, samahan niyo po ako na panoorin itong aking baby Rich Ella na maglaro ng volleyball. At talagang hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na napakagaling pala talaga niya na maglaro nito. Unang laro nga niya nung siya ay nag-aaral pa sa grade 12. At sobrang gulat na gulat ako noon kasi sabi ko nga sa kanya ay huwag ka na maglaro niyan at baka ikikitamaan lang sa mukha. Kasi nga payat at ang tingin ko sa kanya ay talagang napakalampa. At doon ko nga unang nakita na napakagaling pala niya maglaro. Tingnan niyo naman kung paano siya humataw. Ay talagang nga tuwang-tuwa ako sa kanya at sobrang proud na proud talaga ako dito sa aking payat. Kita nyo naman ay ako mismo ang napapalundag sa kanyang ginagawang paghataw. Kaya naman may sinalihan na naman siyang liga ng volleyball ay sabi ko hala sige ay support na lang talaga ako. Nako ay mabalik nga tayo dito sa bahay pag uwi ko itong aking baby Mavi ay tingnan nyo naman kung anong ginagawa sa akin. Kunwari hindi ko pinapansin ay kalabit talaga ng kalabit, <laughs> diba? Ay gusto lang naman pala ng kiss. O tingnan nyo at ako'y titigilan na pagkatapos niyan. Ay sadyang ito talagang aking mga baby ang nagbibigay sa amin ng saya at nagtatanggal ng stress at pagod sa maghapong paggawa. Pagkatapos naman niyan ay hindi na niya ako pinapansin at ang kanyang atensyon ay nakaisamsam na palakad-lakad dito sa baba. Habang si Savi naman ay may sariling mundo. Ay napansin ko nga na mas malaki na ang mukha ni Baby Savi kaysa sa mukha ng kanyang mama. Ang bilis lang talaga ng panahon, parang kailan lang ay parang lasing na naglalakad itong si Baby Savi. Ay ngayon, mas mabilis pang tumakbo sa kanyang mama at papa. Kung dati halos hindi mo malapitan si Savi dahil pinoprotektahan ng kanyang mama, ngayon naman ay siya na ang nagsasaway dahil sa sobrang kulit talaga ni Baby Savi. Pero pag sa akin, pagkakalambing talaga ng aking Baby Mav Mav, kita nyo naman at may pahiga pa yan at gusto talaga niya magpakamot ng tiyan. Ay kita mo't kahit na anong pwesto ay talagang gagawa't gagawa ng paraan para lang makahalik sa mami. Kinabukasan naman ay eto na, tunay na talagang ramdam na ramdam mo na talaga ang init dito sa Abu Dhabi. Promise, tunay na ito. Simula na talaga ang summer pagkatapos ng matinding sandstorm. Yun talaga ang palatandaan eh. At naghihintay nga kami ng kahit pa paano sana ay umulan ng konti, ano, bago man lamang magtuluyang mag-summer. Ano ba, bulol-bulol ka na naman. Ay hari nga at wala naman akong dalang payong, ay di nagtatakip na lang ako ng aking hoodie. Eh, tapos nung gabi naman ay ito, pauwi na rin ako at maaga kami pinauwi ni Madam ngayon dahil Wala nang client. Pagdating ko naman sa building namin, isa lang ang gumagana at eto, ginagawa pala yung isang elevator. Pagdating nga, ay hindi na ako dumiretso ng kwarto, nagdiretso na ako ng pagluluto dyan. Pagkatapos ko magluto, hindi ko na nga na-vlog eh, hindi ko na na-video. Pagkatapos nga niyan ay, kunwari sinabihan ko si daddy na magluto na siya. Hindi niya alam ay tapos na ako magluto. Kaso ito dinadalahik nga ng ubo. Ay dahil nga siguro sa climate change, ay eto nga pala ang ulam namin ngayong araw na ito. At alam nyo na may sale na naman pagka ganitong araw, kaya kahit papano ay nakakaulam-ulam naman tayo ng masarap. Kaya lang ay konti lang talaga ang ating kakainin dyan at baka tayo ma-high blood. Habang mga baby naman ay chicken skin na pinirito. At ngayong araw naman ay syempre Sunday, araw ng pagsamba, kaya buong pamilya kami na sama-sama sasamba ngayon kasi nga magandang schedule ko ngayon, no, 'di ba? 12:30 ang pasok ko, kaya pwede akong sumamba ng ganitong oras. O siya, dyan muna kayo kami sasamba ha. Hanggang sa muli. God bless us all!